Panis ang Jollibee fried chicken dito, mga kapulutan. Alright, alright. Meron ngang nagbenta sa atin ng palaka. three hundred isang kilo kaya kinuha ko na. Binalatan natin tapos inalis yung laman loob. Saka lilinisan ng asin para mawala yung lansa. Alright, alright. Hindi natitimplahan yung palaka. Isang paketing breading mix lang. Request ng isang follower natin. Mainit na yung mantika, ilalagay na natin yung mga palaka dyan. Grabe, masal-masalan tong mga palaka, mga kapulutan. Siguro malakas lumundag to. Maulan-ulan pa nga sa amin kaya marami pa rin palaka. Medyo mahal nga lang per kilo pero sulit naman, mga kapulutan. Lalo na yung legs niya, napakaraming laman. Masarap papakin, solid pulutanin. Pwedeng pwede mo ring ulamin. Alright, alright. Shout out pala kay Kapulutan Bea Kathleen Kalikdan from America. Lagi daw nanonood sa atin. Shout out, idol. Sa lahat ng supporters natin, tatagayan ko kayo. One shot of Tanduay Daiquiri. Alright, alright. Tapos pupulutan ng ating crispy fried froggies na masal-masalan. Napakaraming laman kahit yung lupo niya. Huyo ang Jollibee fried chicken dito. Napaka-solid, napakasarap. Wala na naman akong masabi kundi alright, alright.